Nagulat po kayo pagdating niyo.
Oo, eh, alas, alas onse na ako ng gabi nakakauwi kagabi.
Tay, kayo yung tanungin ko, bakit umabot sa ganyan yung bahay niyo parang basura?
Hindi, dati po talaga itong basura dito na to.
Hmm.
Dati po tampo na lang ano dito. Ngayon na lang po, linisan lang po namin yun.
Hindi po, ginawa niyong hindi niyo siya lininis?
Oo. Hindi, lininis po yan bago tira. Eh, natambak-tambak po yung mga damit.
Nagdudusa yung puso ko pagka yun yung nakikita ko. Nay! Tab ay, ayun na pala sila. Kayo po ba yung tatay? Ah, wait lang po. Wala pa po kasi yung barangay na pinatawag ko eh. Ang pangalan, tay?
Sunny po.
Pa?
Sunny po. Sunny.
Sunny. Ilan taon na po kayo?
forty-seven po.
Wait lang po ha, may pinatawag po akong barangay. Kasi hindi ko gusto yung nangyayari dito.
Ano?
Saan ho kayo galing? Tay, sa work.
Ano po? Ka ko lang po. Pinito ko lang po. Kauwi ko lang po.
Eh, kahit daw Sunday may trabaho din kayo, kaya pa?
Meron nga po. Meron po.
Kaya pinakiusapan ko pong gusto ko talaga kayong makausap. Kaso, okay lang po ba may barangay? Pinatawag ko yung barangay.
Pwede po. Sige po.
Mm. Kasi hindi ko gusto yung nangyayari dito. Kawawa yung mga bata. Ano bang nangyayari dito, Tay? Ba't ganyan kagulo?
Wala pa. Hindi ko pa maasikaso eh. Araw-araw po ako nasa trabaho eh.
Hmm. Ano po bang trabaho niyo, Tay?
Nagbibilad po ng palay.
Ah.
Sa arawan po kami araw-araw eh. Nagbibilad po ng palay.
Oh. Magkano po sahod niyo?
Ay, pinakamalaki na lang po yung four hundred sa isang araw. Inaabot pa po kami ng gabi.
Hmm.
Isang po alas diyes ng gabi.
Porsentuhan niyo yun sa kaban, per kaban po, di ba?
Opo.
Magkano per kaban yun sa inyo?
sixteen po isang sako.
sixteen sa isang sako. Pero ilang, ilang, ilan po kayo sa isang grupo?
Isa po, sampo.
Kasi sampu.
Isa po, hindi po pare-parehas yun. Minsan po twenty.
Ah, nagulat po kayo pagdating niyo.
twenty tao. Oo. Eh, alas, alas onse na ako ng gabi nakakauwi kagabi.
Tay, kayo yung tanungin ko, bakit umabot sa ganyan yung bahay niyo parang basura?
Hindi, dati po talaga itong basura dito na to.
Hmm.
Dati po tampo na lang ano dito. Ngayon na lang po, linisan lang po namin yun.
Hindi po, ginawa niyong hindi niyo siya lininis?
Oo. Hindi, lininis po yan bago tira. Eh, natambak-tambak po yung mga damit.
Kasi nga po marami daw po nagbibigay ng damit.
Opo.
Tapos pag hubad, tapon.
Gilid, eh, kukuhan lang po sa gilid.
Yan nga po, bakit tay ganun? Gusto ko lang pong ano, ba't umabot po siya sa ganun? Wag, wag ko kayong ano, ah, gusto ko lang malaman yung saloobin niyo, bakit ganun? Bakit umabot po siya sa ganun? Yung mga anak niyo, di ba natutulog sa basurahan?
Wala po ano eh. Pag uh, kuwan po, yari po ano, gabi na rin po ako kasi nakakauwi. Hindi ko po rin maasikaso eh.
Hmm.
Minsan po kasi alas diyes na ako ng gabi nakakauwi. Galing sa trabaho po eh.
Hmm. Oo.
Alis po ako ng alas sais ng umaga. Ang uwi ko po mga bandang alas diyes, alas, alas otso.
Oo.
Ganun po ang uwi ko eh.
Hmm. Oo.
Kaya po wala akong six, alas sais po ng umaga.
Umaalis po kayo ng alas sais ho ng umaga. Tapos dating nyo na gabi na po.
Gabi na po ang uwi ko eh.
Hmm. Kahit Sunday po, pinapasok nyo talaga.
Kahit araw-araw po, may, meron po ako araw-araw. Basta po may palay.
Ano? Opo, yung four years tayo, ganun yung trabaho nyo.
Hindi lang po po years. Mga sa mga six years na po yung trabaho kong ganun.
Ah, so six years na kayo dito, tay.
Mala, ala po, mula po po nung ako po sa kabila.
Ah.
Sa putol pa po kami.
Nung nakita niyo po yan, anong, nasa, anong nasabi niyo po sa asawa niyo?
Eh, pag uh, po, kung lilinisin ko na lang po yung pag ano. Nangyari.
Ah, ganyan na pala yung basura natin. Ano pong tawag niyo sa asawa niyo?
Pa,
Anong tawag niyo? Mahal, babe, ma, mahal, ma.
ma, malang po tawag namin. Malang po tawag.
Oh, ma, ganyan na pala kadami yung basura natin. Di, hindi ko na ano ah, ganyan na pala kadami yung basura natin. Ganun po ba yung...
Ayun po sinasabi ko pag uwi ko eh.
Hmm.
Saka hindi ko rin po masikaso, gabi na rin po ako kasi umuwi eh.
Ah, ganito po, nagpunta tayo sa barangay. Sinabi ko nga po yung ganyan, yung yung kondisyon nyo. Sabi po ng barangay, bakit daw po nakuha niyong pabayaan yung mga anak nyo natutulog sa ganyang basura? Eh gusto nila, dalhin ho kayo sa barangay, kaya papunta ho sila niyan dyan.
Pumunta,
Pasensya na po, hindi ko alam na gano'n ho yung aksyon ng barangay eh.
pumunta po yung barangay dito.
Oo, kukunin daw po kayo. May mga hindi ko po alam kung anong gagawin. Pati ho si nanay. Pa- hindi ko naman po inaasahan tayo na gano'n ho yung ano ng barangay na iaano po pala kayo, dadalhin ho kayo sa barangay. Hindi ko alam kung anong pag-uusapan ho doon. Siguro, iaano ho kayo. Ba't ganun po sinapit nung kalagayan ho ng mga anak niyo? Pero kayo tayo, siyempre, darating kayo, sabi nga ni nanay, nakita ko pa yung mga, ano doon, yung mga alak doon. Yung bote-bote.
Eh, ano lang po sa gabi.
Isa, i- tigi-isa po kayo?
Isa lang. Isa lang po yun sa isang gabi.
Ah, tigi-isa po kayong bote?
Pang, isa lang po.
O ah, hati po kayo?
Hindi naman po kami madalas ng ano.
Mm.
Minsan po kasi yung ibang ano na yun, napupulot lang po namin sa kalsada yan, nangangalakal din po kami.
Mm. Yung mga bote ho na yun.
Bote po na yung mga alak po sa gilid ng kalsada doon.
Mm.
Nadadampot lang po namin iba niyan.
Mm.
Eh, binibenta rin po namin si Junk Shop eh.
Mm. Eh, gaya po kagabi, saan ho kayo natulog?
Ay, dyan po, tabi-tabi po kami.
Saan? Oh.
Diyan po sa baba.
Eh sabi mo ni Lola, sabi, patutulugan daw po kayo doon sa taas nila.
Eh, na, ah, kaya po magtawag po kasi minsan alas onse.
Ah, nahiya na po kayong makitulog. Paano ang naging sitwasyon tay? Patingin.
Eh, ayun po, sapin.
Ay. Tara tay. Mm, tayo. Kaya nga po nakakalungkot lang tay. Nakakalungkot lang sa haba ng pata- panahon eh, no? Yung, yung kalagayan no ng mga anak niyo. Ah.
Hindi po, nagsapin po kami ng banig doon eh.
Tay, okay lang, lagay ko lang ho to. Mic lang naman ho to. Naglagay ho pala kayong banig dyan.
Opo.
Kahon at ano. Naku, kung napaaga sana tayo.
Hindi, ka, di pa po kasi ako nakakaano eh.
Kaso ano na, four twenty-three na kung... Sana kahapon no, bibili ho kami ng papag. Para doon ho sila matulog, yung mga anak nyo.
Ah.
Eh sabi ni Lola, matulog na daw muna sa kanila. Tignan nyo, tay, yung, yung basura hanggang dito, no? Hanggang dito ka, TechRam mo. Ay, dito pala. Yun nga po yung laman. Tay, ano na pag-isip-isip nyo ngayon sa nangyari?
Pa. Kaya po kami naman eh. Bumili pa kami ng lupa doon sa kabila. Yun ang po tatayo namin.
Hmm.
Eh, kinukuha rin po ng lupa natin.
Yeah.
Kaya pag uh, umalis po kami dito, lilinisin po namin yan bago po umalis.
Okay, yun nga po, nakita ko nga po yung sinasabi ni Lola doon. Yung pong ano doon.
Opo.
Okay. Tapos, ang plano nyo, kailan nyo plano sanang lumipat?
Eh, wala pa po kami papagawa ng ano eh.
Oh, pero nakakatuwa lang ka, TechRam, pakita mo din dito. Hindi.
Ayan po, pinag-aanoan po namin ng balot eh.
Oo nga, tay, isa pa.
Yung balot po.
Tay, ganito. Yung hanap buhay na pagkain, dapat malinis, tay. Kasi hindi po tatagal yung negosyo nyo o hindi tayo be-bless ni God kung yung hanap buhay natin, ganyan.
Opo.
Kasi gusto natin, safe yung kakain.
Opo, maganda nga po yun.
Oh, kasi pagka ganyan, no, tignan nyo, kumari yung, yung, yung suka, kung saan-saan na lang ho nakalagay. E paano kung ano po yung dumapo doon, insekto, ipis, o ano, tapos iaano doon sa balot, di ba po? Hmm. Wala man pala silang ano, Kuya August, oh. Oh.
Wala. Wala mang ano. Wala mang unan. Ayan. Eto. Tay, gusto ko malaman, ang nakakatuwa lang, may maganda namang balita ka, TechRam. May maganda naman nung balita. Ah, kwento nyo nga sa amin, Tay, paano po yung... Diyan po kayo, di ba? Paano po nagawa yan? At ano, sino po nagplano niyan?
Kami po ng ninong ko yun, ganun yan.
Ni, yung ninong po nyo,
Kami po nagsukat niyan. Kami po rin gumawa niyan.
ah, opo, kailan po nagawa yan, Tay?
Nakaraang linggo pa po eh.
Nakaraang linggo lang. So, ang ano ko naman ka TechRam, nan, sino po nag-isip? Yung ninong nyo? Yung ninong nyo lang o kayo?
Po.
Ako po, ang nagano niyan.
Kami po nagpaano niyan.
Para po maayos yung ko
Um,
Hinulog-hulugan po namin ng buwan-buwan po eh.
namin. Para po makalipat na kami ron. Hindi ko po, yan po talaga yung ano.
Pag umulan po kasi, binabaha po yung...
dahil nga po, pinapaalis na kayo. Ah, dahil nga doon sa pinapaalis kayo, pero hindi nyo talaga aayusin pa kung di kayo papaalisin.
Hindi ayusin din po yun.
Ayos din po.
<laughs> Ano po ba?
Nag-aan lang po ko ng pera po eh. Wala pa po pang pagawa po eh.
Mm. Mm. Hindi kaya ako po kasi linilinaw lang din. Siyempre gusto kong, ano po ba, dahil ba nangyari po ba yan kasi meron tayong magandang ah, pangarap sa mga anak natin, gusto nating maayos yung mga anak natin.
Pangarap po talaga namin yun, magkaroon kami ng sariling lupa. Saka po yung ano.
Um,
Kung hindi po rin kami paalisin, gagawin din po yun.
ah, okay. Ah, po,
Wala lang pong budget pa po eh.
Wala pa lang budget eh. Kaya di kami pag, di po kami papagawa.
mm, okay. Yeah, yung request po nung asawa nyo, yung yero. Magkano po ba yung yero?
fifty-five po ata isang kilo po eh. Pero
fifty-five isang kilo. Ilan po ang kakailanganin, tay?
O, sampung yero po kailangan niya.
Sampung yero. Magkano yung isang yero, Kuya August? Yung maganda na, yung matibay na yero, tay. Yung kahit bumagyo ng medyo, ano, hindi yung matitinag. Hindi babaluktot. Yung matigas, matibay.
Yung mga ano, matigas na yero.
Alam niyo ba, tatay, sumama yung loob ko eh. Doon sa nakita ko, makalat. Ang tagal ng panahon nagdusa yung mga anak niyo. Sa tingin niyo na, tay, hindi niyo makompute.
yan.
Eh, yung pinakamahal, sampu ba ang kailangan? Pinakamahal. Eh de, yung pinakamahal, yung magandang yero na, yung pinakamagandang yero na, sabi niyo two fifty o two, one hundred o one fifty, two fifty, yung tigpa five hundred na, eh de lalabas five thousand. Tay,
Opo.
five thousand po no, no? Sa yung magandang yero na. Hmm. Ano pa, tay? O sige, hindi nila makompute. Ah, tay, ano, ah, minsan, ano, kailangan natin maglaan ng oras sa ano, sa asawa natin at mga anak natin.
Opo.
Hindi naman lahat kailangan ng asawa natin yung pera eh.
Opo, talagang
Nanay, yung kailangan niyo yung panahon niyo, oras niyo, mapaglinis niyo sila. Kung medyo di natin alam kung anong ano kay nanay, eh kailangan natin pag-usapan yung kalinisan para sa mga anak natin. Kasi kung di niyo pag-uusapan yun, mahirap na tayo. Kumari, yan, magawa man yan. Kung meron tayong katama sa katawan, yung katama, alam niyo ho yan.
Hindi na po hindi na po yung makukuha.
O kung meron tayong ganun sa katawan, eh kahit maganda yung bahay natin. No, mga ate. Oo.
Kung may sakit na bato.
Kata.
Meron.
Ano po yung kata?
Kumare.
Katamaran.
Ay bato.
Uh, ano yung bato? Ah, batuga. <laughs> Kata at saka bato. Katamaran at saka batugan. Parang parehas lang. Ha? Oo, no. Oo. Sino bang masip... Eh, si tatay naman nagsisipag. Eh, si nanay naman, di ko naman hindi. Kaya nga mahirap magsalita kasi baka masaktan ko lang ang damdamin. Pero gusto ko lang madaling salita. Gusto kong masinop nila yung mga anak nila.
Yung mga anak kasi sino.
Oo. Oo. O sige na po, sabihin nyo na lahat ng magagastos dyan.
Ano, yung yero.
Kakailanganin ho ba ng one million dyan? Ano?
Hindi naman po gagastos po kami.
Gusto nyo mag-iwan ho ako ng pera,
Bibili bukas.
pero gusto ko po bibilin nyo.
Bukas po.
Baka naman ho kasi pagka binigay ko yung pera, lilipad sa gin,
Hindi, bukas po bibili po ng gam hindi po.
Wala po.
sa M P.
Hindi po, eh, gagawin po bukas, bibili ng ano, gamit po bukas.
Oh.
Ah,
No, tignan sila ate tumatawa na sinabi ko M P yung gin. No, pakita mo yung mga mukha nila, oh.
Ayun po, ayun po.
Oh.
Yung isa lasing. Eh wala pa.
Eh, si tatay lasing. Sige, dahil mahal ko yung mga anak nyo. Eh, o tayo, gusto ko bilhin nyo muna yung lahat ng kailangang bilhin muna, ha?
Oh.
Nga po. Ah, kasi parehas ho kayong ano, nagji-gin at saka M P. Sino nga hawak? Yung anak ba?
Napupulot lang po namin yung pinayin, hindi po namin iniinom yun.
Ah, oh, tay, ayaw ko nang magsisinungaling pa.
Boss, dito mo na akong
Ayan o, yung anak namin o.
Ah, anak niyo yun! Eh, dito nga ate.
Oo, panganay po yan.
Ito pala yung panganay. Ang ganda-ganda ng anak niyo. Dito nga, ikaw nag-M P din.
Hindi po. Bawal po ako na nagpapadede po ako.
Red Rose ba?
Ah, Red Horse.
Hindi po.
Uy, ito ah. Tutulong ako kasi nga yung mga kapatid mo. Ayaw ko silang matulog sa basura, ha?
Kay mama mo.
No, mga ate, kuya, love ko kayo kaya um, kahit last money ko na to, ibibigay ko para sa inyo.
Ganyan kabait si...
Maka, pero hindi lang to. Ma, kung tingnan ko kung ano pa yung maitutulong ko sa inyo, no? Pero gusto ko mabili to, ha, ng...
Bukas din po, bibili din po kami ng
Yung mga
Uh,
mga taga Matar.
mozzarella, pagka nakikita talaga.
si Nay, ha? Oh, hawakan mo to. Mahal tayo ng ating Diyos, kaya huwag nating pabayaan yung pagmamahal niya sa atin. Kung gaano niya kayo kamahal, dapat ganun din yung pagmamahal niya sa mga anak niyo. Kaya pag-ingatan niyo sila, ha? Okay? Kaya tama na yung pa-gin-gin dyan, emperador dyan, walang mangyayari dyan. Pero ang gusto ko lang iparating tayo, baguhin na natin yung pananaw at prinsipyo natin sa mga, yung pananaw natin para mabago natin. Gusto niyo ba mawawala tayo dito sa mundo? Yung mga anak natin, hindi natin mabago, tay, nay. Oh, yan yung isipin nyo na lang. Dapat mawawala tayo dito sa mundo. Alam natin yung mga anak natin, matatag sila. Yun yung magbibigay ng kaligayahan at kapayapaan sa isip natin. Anong mapapangako nyo tayo ngayon?
Ibibili na po namin bukas, umaga.
Ano pong mapapangako nyo sa mga anak nyo ngayon?
Ay, ayusin na po ng ano yan. Ayusin na po namin yung kung ng mga bata niya.
Hmm. Kayo, Nay, anong mapapangako nyo, Nay? Hmm.
Aayusin po yung mga ano niyo po.
Kasi kulang nga sa focus kaya walang masabi si nanay. Pero Nay, huwag niyong gawing biro ah. Buhay ng mga anak niyo yung nakasalalay dito. Focus ho kayo.
Opo.
Tay, huwag ho kayong magdamdam.
Ah.
Buhay ng mga anak niyo nakasalalay dito.
Hindi, hindi.
Hindi namin
Ha?
Opo.
Tay, Nay, focus ha. Magkaroon ng pangarap sa buhay ha. Huwag kang makontento kung ano yung mga nakikita mo dito ha. Mangarap ka ng maganda sa, sa mga magulang mo at sa'yo. Yung bisyo natin, tanggalin na natin. Hindi natin mabibiglang tatanggalin nyo yan, pero unti-unti, bawasan natin. Imbis na maipon natin pambili ng lapis, ballpen, doon na lang, wag na sa Gin Pomelo, Emperador.
Ito, yun kasi totoo tay, wag ko kayong masasaktan ha.
Ay, hindi naman po.
Pero yun yung talagang katotohanan. Pagka tinanggal niyo yung bisyo, nag-focus ho kayo, nagkaroon ho kayo magandang pangarap sa mga anak niyo, aayos na yan at igagaydo kayo ni God. Gusto ko pagbalik ko bukas tay ha, may mga nabili.
Opo.
Okay? Tay ha, yung ano natin, pangarap natin, gusto ko mamaya.
Sige po. Opo.
Tay, tignan niyo ako sa mata-mata.
Opo.
Mata-mata tayo. Tatay ako, tatay din kayo. Ayaw ko nakikita yung anak natin natutulog sa ganun. Lalo ng babae, tapos nakahiga doon. Tapos to si Bunso. Nagdudusa po yung puso ko pagka ganun. Blessing ni God yan, yung mga anak natin. Masalamat tayo, meron tayong anak na binabantayan at ginagabayan natin. Kasi pagdating ng panahon, sila yung gagabay sa inyo.
Ay, ano.
Kaya huwag niyo silang pababayaan. Okay, Tay?
Opo.
Okay. Thank you, Tay. Thank you,
Sige po.
Thank you po.
Nay.
Thank you po.